Kilala mo pa ba ang nagtahi ng watawat ng Pilipinas? Oo, siya nga. Ngayong araw mga Good Vibes arat, pupuntahan po natin ang bahay o museum ng Marcela Mariño at Felipe Agoncillo. Dito lang po yan sa Taal, Batangas. Kung noong elementarya ay gumawa tayo ng watawat ng Pilipinas bago ang Independence Day, maaari yung iba sa atin ay limot na kung sino ang gumawa ng watawat ng Pilipinas. Maaaring kilala natin lahat, pero hindi natin alam kung saan nga ba talaga ang bahay niya. Kaya ngayon mga ka-Good Vibes arat, kayo ay aking dadalhin sa bahay o museo ng Marcela Felipe Agoncillo. Dito po yan sa Taal. At ngayon po, tayo po ay aakyat na.
243 years.
Opo.
Original. Original pa rin to.
Apo.
Kaya tayo. First time natin aakyat dito.
Ito yung mga original floor.
Original floor. Wow.
Molave.
Mulavi. Mulavi, kuya. Wow. First time natin dito. Nakakamangha. Faustino. Si Faustino. Ano po sino po ito?
Yung lolo.
Yung lolo ni Marcela.
Opo.
Ah, lolo ni Marcela.
Tapos yung pamilya niya.
Lolo po ni Marcela.
May lahi silang anak
Meron daw.
Yan po si lolo ni Marcela Agoncillo.
Meron din limang anak. Ito yung limang anak.
Asan sila?
Patay na po lahat.
Patay na lahat?
Mga anak po rin. Yan, pamilya.
Sino na may-ari nito ngayon?
Government. National Historical Commission. Donated 1980.
Tapos ito si asawa ni Agoncillo.
So yung mga anak nila, nasaan nakabase?
Nung dinonate yung bahay, dalawa na lang yung natira.
Ari po si Marcela.
Ay nag-donate sila, meron silang bahay dito. Malate. Marcela Junior.
Ah, Marcela Junior.
Yan yung gumawa ng bahay.
Yun yung bahay.
Hindi nag-donate ng bahay.
Yung mga lumang gamit.
Ayan, may passage way din ng ano, ng alipin sa lilipin po.
Ah, may iba silang daan.
Yan yung ginagamit sa pagtatahi ng watawat.
Saan?
Papasok, hindi sila nagsaserve sa main.
Nagsiserve po. Meron din.
Dumaan pa ikot.
Opo. Tapos yung benta nila, na restaurant dito na. Sa floor.
Yung mga ibang anak dito. Dito na. Kawawa naman. Iba talaga pag ano. Dito ang area. Oo. Start.
Yan po yung prayer room.
So yung dining area nila.
Sa gilid. Yun yung dining area nila, yung kainan po nila, oh. Bago papasok sa kainan, oh, prayer room muna.
Ano, kung alam niyo lang, ano ang
Yan yung table ni Marcela Agoncillo. At ito naman po yung piano at lumang orasan.
Kasi 11 years na kabayaran ko. Yun yung pinaka-first kusina, tapos yung mga area na nalipat sila sa revolution. Diyan na daw yung and then, yan yung mga bahay.
At nakilala rin pala si Marcela sa kanyang husay sa pagluluto.
Yung mga yan mga kaya lang napalaki. Posthumous award, excess lot, almost 1,003. Ang ano naman ng kanyang lolo nung araw, nag-export ng
Ito naman ay yung puzzle ng bahay, ng picture ng pamilya.
ito yung mga
Puzzle po yan. At ito naman po yung family tree.
hanggang ngayon.
Buhay ni Felipe.
Yung mga event,
At ito ra po ay yung opisina ni Felipe Agoncillo.
pero dati may mga bench dito, waiting area. Ito yung mga documents during revolution. Apo. Ito po yung original design ng flag. Watawat. Sumunod dyan ay mahaba, 1920. 1936 navy blue, present flag is royal blue. Ito naman po yung flag ni Aguinaldo. Ang ibig sabihin sa baybayin ay 8, kalayaan. Ito yung kinamarsa. Based sa Cuban flag, yung triangle. Tapos may seal sa gitna, may fire sa gitna. Tapos yung race niya parang dahon.
So sa mga sumunod, wala na itong theme na to.
O, inalis na to.
Ito namang 1920, yung race niya ay buo.
Wala pa laser.
Tapos, ito kasi mahaba.
Oh.
Tapos pinaiksi siya ulit. 1 is to 2. Ito naman po yung symbol. Okay,
Oo. Farthest
Masdan at titigan siya. May tatlong kulay, tatlong bituin, at isang araw na pawang may mga kahulugan. Ang kulay na pula ay nangangahulugan ng tapang ng mga Pilipino na di pahuhuli sa kabayanihan sa alinmang bansa sa mundo. Ito din ang unang kulay at tanging ginamit ng mga nagsipaghimagsik sa lalawigan ng Cavite noong ika-31 ng Agosto, taong 1896, hanggang sa dumating at datnan sila ng kasunduang pangkatahimikan sa Biak na Bato. Ang kulay na bughaw ay naghahayag sa sansinukuban na kung sino man ang nagnanasang umalipin nitong sangkapuluan, mapupuksa muna at mauubos ang mga Pilipino bago nila ito malupig.
Iba na ngayon.
Ang kulay na puti ay nagtatanyag ng buong katunayan na maaari na tayong mamahala sa sarili tulad ng ibang mga bansa at kusang ipinamamasid sa mga banyaga upang makita nila ang ating ginagawa. Ang kahulugan ng tatlong bituin na may taglilimang dulo ay ang mga pulong Luzon, Visayas at Mindanao. At tinuturo ng mga ito ang mumunting mga pulong nakapaligid sa kanilang sakop. At sa katapus-tapusay, ang walong guhit na banaag na taglay ng sumisikat na araw ay ang walong lalawigang Maynila, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Laguna, Batangas, at Cavite na hinatulan at inapi ng gobyernong Kastila. At ang mga ito nga ang unang bumalisa at biglang nagbigay ng liwanag sa sangkapuluan. Pinawi ang dilim sa paglilinis, sa bagsik ng liwanag na dala ng araw. Naabot na tinawag ang mga Aita, Igorot, Mangyan, at Moro na pawang mga larawan din ni Bathala at kinikilala kong mga kapatid.
Yung pinaka-repertoire ko ng video at yung panahon na niya Felipe. Ito yung storage area.
May itong receiving area mo, kung saan pinanood yung video.
Diyan ginagala yung bala.
Oo.
Kasi mas mababa. Ito yung Fernando Agoncillo.
Ang sad naman, hindi sila nag-aanak.
At ito na po ang panghuli, maglalaglam po. Tapos ito po yung sa likod ng museum at sa likod po nandyan po ang river at ang imahe po ni Marcela Agoncillo na may maraming flag. At dito rin po sa gilid ng bahay ay ang mataas na museum. Matatanaw po yan sa harapan po ng kalsada. Pagka kayo po ay nasa kalsada, matatanaw nyo po yan. At syempre ako naman po, paminsan-minsan po ay talagang kumukuha rin po ako ng kaunting selfie. Dahil sa mga ganito pong lugar na minsan lang natin marating o mapuntahan. Mga taga-Antipolo nga po pala yung mga kasabay ko. Sa harapan po, ito po ay inyong mababasa. Tungkol po ito kay Marcela Agoncillo. Maraming salamat mga ka-good vibes sa lahat at sana po inyo pong i-share ang video ito. Maraming salamat at ingat po kayo lagi.